six A M. Nagpapalaganap ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang twenty twenty-six. Proud member of A L C Group of Companies.
Panalangin para sa kapayapaan. Ina ng lahat ng mga bansa. Panginoong Hesukristo, Anak ng Ama, ipadala mo ngayon ang iyong Espiritu sa sangkalupaan. Loobin mong manahan ng Espiritu Santo sa puso at diwa ng lahat ng mga bansa, nang mapangalagaan sila at mailigtas sa panghihinawa, kasawiang palad, at salot ng digmaan. Nawa ang ina ng lahat ng mga bansa, ang mahal na Birheng Maria, ay aming maging tagapagsanggalang. Panalangin para sa kapayapaan.
Ang lahat ng opinyon, pagtingin, pananaw o kuro-kuro ng mga bisita at panauhin o mga anchors o host sa programang ito ay sarili at tanging opinyon at pananaw ng mga nabanggit at hindi opinyon o pananaw ng Aliw Broadcasting Corporation, mga producers o mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa.
Karambola sa D W I Z, programang sasaguhin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa D W I Z, tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa D W I Z, programang pwede kang mag-good shot pero pwede pwede ka ring mas-crash. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang programang Karambola sa D W I Z.
Paggising sa umaga kasabay ng almusal, nakatutok sa programang may kabuluhan. Walang paligoy-ligoy, diretso na sa punto, walang peke dito, totoong balita lamang. Astig na pananaw at malayang pamamahayag. Nag-uulat, hinihimay ang mga issue, mga kababayan ang inyong karambolista. Jonathan Dela Cruz at si Conrad Banal. Oh, oh, Karambola, Karambola sa D W I Z eight eight two. Kaya tumutok na at huwag bibitaw. Alamin ang nangyayari sa bayan nating mahal. Oh, Karambola, Karambola, tuwing umaga. Oh, oh, Karambola, Karambola sa D W I Z eight eight two. Karambola,
Magandang magandang umaga, Karambola, Aliw Channel twenty-three at D W I Z eight eight two. Ako si Conrad Banal. Kasama natin, paparating pa lang. Ayan. Mapapanood, mapapakinggan kami ang Karambola sa aming website, w w w dot d w i z eight eight two a m dot com. I-download D W I Z eight eight two app. Live tayo, Facebook, YouTube. Follow, subscribe, like, share, and comment. Mapapanood din ang Karambola sa Digital Free T V Aliw Channel twenty-three. Meron tayo sa Cignal, Sulit T V, Satellite T V Plus at G M A Affordable Box. Available din po kami sa digi- digital T V devices at T V receivers. Mangyari lang po, i-scan ang inyong digital T V, digital T V device. Ayan. Pumunta doon sa Aliw Channel twenty-three. Bago to ah. Kakanda bulol-bulol ako ah. Tuloy, ayoko nang batiin ng happy birthday si Francis Concordia. Wow, kaibigan po natin yan, taga Pagcor. Sa nasa board ata ng PAGCOR at ang president ng Aliw Broadcasting Corporation. Ayun. Ito maliwanag na pansit. Happy birthday! Ha, Boss Ben, Benji Ramos, Benjamin uh, Ramos. Yan. Yun din kay ka-golf ko. Ayoko rin batiin. Si Noel Bongat. Hindi namin kayo binabate. Noel Bongat. Uh, Francis Con- Concordia. At saka Benji Ramos. Ayan, hindi namin kayo binabate. Ito, mas maganda to, paring Winner. Meron pong uh, pamaskong handog. Ayan, pamaskong handog. Maganda to. <laughs> Nagkaroon po ng pamaskong handog ang I C I. Okay? Yung mga pamaskong handog nila. Plunder, bribery, corruption. Ayan. Masarap-sarap ang Noche Buena nito mga involved dito. Ha? Corruption, bribery, plunder. Ma- mabigat yung plunder. Yung bribery, sila, tumanggap sila. Yung corruption, yung tumanggap sila. Yung bribery, namigay. So, iba-ibang uh, anyo. Kahapon po ay uh, nagbigay ng rekomendasyon ang Independent Commission for Infrastructure. Uh, nagbigay sa Ombudsman ng rekomendasyon na kasuhan na ang uh, dating Senador Ramon Bong Revilla at iba pa po. Uh, sino pa yung mga iba? Medyo mabibigat din. Yung dating Special Envoy to China, yung uh, businessman po ang pangalan Maynard Ngu. Eh, yan eh, nabanggit siya, nag-deliver daw ng one hundred sixty million to Senator Francis Escudero, Chiz Escudero. Ayan. At yung uh, delivery na yun, may kinalaman po sa mga projects na nasa budget. At yung mga iba ay uh, mga regional, assistant regional de- director ng D P W H, ng Mimaropa, yung Altea. Si, ano yung Altea? Mayroon pong uh, Carlin Villa, Gerard Opulencia. Dapat may, ano to eh, may sasabihin natin, babanggitin natin eh. Para maging star naman ng konti. Yeah, mas sumikat ng konti. Kapag hindi binabanggit yung pangalan nila, parang Nasa short change sila, no? Parang hindi naman fair. Kailangan na mabanggit po yung kanilang uh, pangalan dito sa mga kakarguhan. Manny Bulusan, Roel Umali, Jean Ryan Altea. Yan po si Altea, yung Assistant Regional Director ng D P W H sa Mimaropa. Yan yung Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Yan si Ryan Altea. J Y De La Rosa, Carlo Aguilar, Aguilar at isang alias Missus Patron. Walang Mister Patron. So, uh, hindi mag-aswang to, winner. Hindi mag, uh, Missus lang. Si Missus Patron lang. Ah, uh, si uh, co-accused po itong si Altea ng uh, D P W H ng malversation. Anomalous yung flood control ghost project sa Mindoro. Oh. Meron daw pong uh, binigay pang additional na ebidensya ang I C I uh, doon sa tungkol naman doon sa kaso ng mga nauna na. Ah, si kasama na doon si Zaldy Co, additional po yan, ha, pamaskong handog ng, ng I C I. Meron daw yung uh, dating D P W H uh, Secretary Manuel Bonoan, yeah, additional uh, referrals. Mga, in other words, pag may additional pong ganyan, merong bonus. Pare, ang bonus nito, eh, patong-patong pa na kaso. Yun! Sarap. May bonus to mga to. Roberto Bernardo, Maria Catalina Cabral, yan po yung mga dating nakasuhan, ano? D P W H Engineers, Bryce Hernandez, J P Mendoza, C O A Commissioner Manuel Lipana, ayun.
Mario.
Ma- ah, Man- Mario pala, Mario. Merong bonus to. May additional evidence, pare.
Nakuha?
Isinubmit sa ombudsman, panibagong kaso. Ito yung uh, bonus nila. Yung iba, Christmas gift lang.
So, sobra, sobra naman to.
Pamaskong handog.
Mga nakakakuha ng ebidensya na yan.
Sobra ba yan? Sobra ba?
Totoo ba yung ebidensya na yan?
Ha?
Totoo ba yan?
Pagkatapos, ito po ang nangyari.
Hmm. Hmm.
At uh, sabi ng komisyon, further investig- uh, investigation and case build-up against Senators Chiz Escudero, Uh, Senators Mark Villar, dating Senadora Grace Poe at Nancy Binay.
Against. Hmm. Mm. Mm. Mayor ng Makati, Mayora.
Yan. Ha, Mayor. Oo. At agad-agad, may reaction po yung uh, kampo ni uh, Senator uh, Mark Villar.
Siyempre, expected.
Ano siyempre?
Expected yun.
Ha?
Expected.
Ah, uh, ano as expected?
<clears throat> As expected.
<laughs> Yan daw po, dahil daw po sa sinabi ng uh, I C I, parin Jonathan, na i-review at mag-case build-up, ha?
Mm. Mm. Mm.
Eh, pinapatunayan lang daw po na yung uh, sinabi sa kanya, tungkol sa kanya ni Bernardo, ay, uh, ah, hindi, nawala talaga siyang
Kulang, kulang, kulang. Pakialam.
the allegation, allegations against him.
Mm.
Ha? Eh, wala raw pong uh, basihan.
Walang kapararakan. <laughs> Yan.
Ayan! <laughs> Boss, for further investigation, hindi ka pa cleared.
Mm.
Hindi ka pa not guilty. Hindi kasi siyempre, the lawyers, kailangan ma, maka...
Mm. Siyempre. Makapasok. Makapasok eh.
Oo eh, bugbog na bugbog na yung tao eh.
Oo, oo. Oo.
Kailangan naman, uy, iimbestigahan pa.
Ah, ibig sabihin wala ito. Mm.
Ah, kita mo, wala akong kasalanan.
Mahina, mahina ito. Oh, mahina, mahina yan.
Yan ba ibig sabihin nun?
Mm, yes.
Eto daw po, ah, pinapatunayan lang na yung, yung sinasabi ni Bernardo laban sa kanya ay walang
Mm. Kapararakan.
wala, walang <laughs>
Ay!
Tapos may additional.
Mm.
Ito standard. I have always conducted myself with integrity.
In. Yes.
And my track record will speak for itself.
Speak for itself.
Ayan po ang, ba- ang babalikan ngayon ng ombudsman.
Yan. Si- oh, sige. Uh, your track record mo.
Yun yung track record. Okay? At handang-handa raw siyang harapin ang ombudsman. Wala ka naman choice, Brad.
<laughs> Sa totoo lang.
Wala.
Sa totoo lang, Brad.
<laughs> May choice ba siya doon?
Oh, wala.
Wala, wala naman.
Mm.
Yun naman si Grace Poe, parin Jonathan. Sa ang uh, ang nag-react eh yung lawyer.
Mm.
Teka muna, gusto mo gusto mo ba ng konting
Ay, importante yan. Y- yung mga lawyers sa ano, reaction sa importante.
Ah, ganun ba?
Sa ngayon, sa ngayon.
Oh, Grace Poe.
Mm.
Ah, uh, I C I recommendation confirms allegations against me are false.
Ayan.
Yan. May quote din to eh. Gusto mo yung quote?
Uh, dapat mas poetic ka kaysa kay Mark. Kasi yung kay Mark, medyo may pagka-poetic eh.
Ah. Ah, ah. Ito pa, ito. Ah, ano ba yung sinabi niya? Ganun din eh. Uh, somehow related, I have conducted myself. Ah, okay, okay. Be assured Okay? Simula pa lang, pare. Matatouch ka na. Be assured that I will submit to further investigation by the Ombudsman to the end that the truth will, will actually be uncovered
Mm.
and appropriate charges are eventually brought against those who are truly responsible. Ayan.
Masyadong ano, ah, kulang sa pagkakalembang yan.
Mm. Kulang dun sa ano, with integrity.
Yung isa, oh, yung isa poetic, may pagkakalembang na abogado yon.
Oo, may ito hindi eh.
Oh. Medyo, ito, middle.
Ah, wala, wala masyado.
Wala, wala masyado.
Wala masyado to.
Oh. Mid-range, mid-range na abogado yan.
Mid-range lang. Eh pero bakit tahimik yung Binay at saka yung Escudero?
Mm, wala pa.
Nakakata- nakakapagtaka yun.
Ah, hindi pa sila ano.
Hindi sila go to town?
Hindi pa sila, hindi, ano sila, iba naman ang style niyan.
Ah, tatahimik muna.
Ah, tatahimik muna, tingnan nila.
Tapos,
What kind of further investigation ensues. Yan.
ayan.
Yan. Oh.
Mas maganda ata yun.
Mas, palagay ko mas maganda yon.
Mas maganda yun. Kasi ito, parang not guilty na sila eh.
Parang ano, tinamaan eh. <laughs> Oh, parang tinamaan eh.
Oo.
Oh.
Masyadong uh, maaga ata yung reaction.
Oh. Yung reaction nyo, ma'am, eh, parang inappropriate.
Pa- parang ano, inappropriate.
Inappropriate, oh, at this point.
Okay. Yun naman po kay uh, Chiz Escudero.
Oh.
Ang uh, yung uh, may kinalaman kasi doon sa uh, Maynard Ngo, nag- nag-deliver daw ng one hundred sixty million.
Maynard Ngo. Oh. Nag-deliver. Tsaka yung ano, tsaka yung statement niya na, oh, naintindihan ko yung ginagawa niyo.
Ano naintindihan ko ito?
Meron siyang ganung statement sinabi ni Bernardo eh, ni Robert.
Ah.
Ah.
So, tapos, so dalawa po yan.